Hello guys! So ang tanong po, dapat po ba real name ang ilagay po natin sa atin pong Facebook para po ma-monetize? Ayan po, sa da- ang dami po kasi guys nagtatanong kung makakaapekto po ba ito sa monetization kung iba po yung inilagay natin na pangalan natin sa atin pong uh, Facebook, kung hindi po yung totoo pong pangalan natin. So ang sagot nga po dyan guys ay hindi. Hindi po yan makakaapekto kahit ano pan pong pangalan yung ilagay nyo po sa inyong uh, Facebook. So pwedeng pwede po kahit uh, kahit A K A or kahit A B C, yung mga ganun guys na mga name ay mamomonetize pa rin. Mamomonetize pa rin po ang ating pong Facebook as long as basta lang po na yung pinopost lang po natin na video ay dapat po original. Okay? So dapat po yung nakasunod po tayo uh, sa mga policies, yung sa content and partner monetization policies, at ganun din po guys sa uh, kanila pong uh, um, community standards. At dapat rin po, dapat authentic video yung mga pinopost po natin. At doon po nagbabase uh, uh, si Facebook yung mga uh, pinopost po natin na mga content uh, video, hindi po sa kung ano po yung name na inilagay po natin, na ginamit po natin. At yun nga po, pagkapasado nga po tayo sa kanila pong mga policies, ayan, pag nakapasa po tayo at pagka na-meet nga po natin yung mga criteria na kailangan po nila, ayan po yung mga product po, yung mga products po ni Facebook, ayan yung mga stars, yung sa in-stream ads, ads and reels, ayan po, lahat po na pwede pong pagkakakitaan kung pasado po tayo, kung nakuha po natin, kung na-meet po natin yung mga requirements po niya, ay mamomonetize po tayo. So, yun lamang po guys. So, uh, uh, whatever po, no? Uh, kahit ano pong name ang ilagay nyo po ay mamomonetize po. As long as nakasunod po tayo sa kanila pong policies at uh, authentic and original po yung mga pinopost po natin na mga video. Yun lamang po guys, at uh, I hope po nakatulong po sa inyo. Pa-follow po at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching. Bye-bye!